Kumusta ka, Isabela?
Putang ina, akala kung sino muntik na kitang barilin. Tiyo Mads, ano ka ba naman?
Ito, eh, kumusta kayo?
Kumusta, Tiyo Mads?
Ito, ayos lang.
Ayos lang naman.
Eh, binisita ko lang kayo. Wala nang nailibing mo ang kuya mo eh. Rito.
Kaya nga eh. Wala. Eh, pahinga ako.
Pahinga ka ba? Kailan ng laban? Alam mo na ba yung...
Nakipag-usap ako kaila...
Alam mo na ba lahat yung mga nasabi ko sa kanila?
Ano nangyari?
Na parating nila sa iyo?
Ano ba nangyari? Ano naman nangyari? Wala naman pang dumarating sa akin dahil mukhang nakausap ko lamang eh si Lolo Isnal, si Governor Jess, si Gobernador Damian,
Eh. Yes, Damian.
at saka si Al, saka si Lorenzo, yung mga sibil.
Si Al.
Ano pa ba?
Anong sinabi nila sa iyo?
Ano pa bang nagpadala kasi ng telegrama si Lolo Isnal eh. Dali-dali akong pinapapunta dun sa bahay ni Nami at nandun nga daw gobernador.
Tapos? Tara sa loob nyo. Doon tayo mag-usap para ano.
Halika.
Oh, baka may makakita sa akin.
Eh, Tiyo, si ano nga pala, si
Ay, kaibigan na ano. Pangalan mo, kaibigan?
Langit.
Langit.
Ay, magandang
Masok kayo dito.
Kapatid.
hapon po.
Kapatid mo ba ito, kaibigan? Umakit pa sa ano. Hanap tayo ng ano, saan bang maganda umupo? Medyo malayo-layo ang aking binibiyahe. Nako naman. Namimiss ko yung kuya mo ah.
Pasensya na. Masok kayo.
Sinarado pa.
Eh, ito ba, sibil? Sibil ka ba, kaibigan? Para kang sibil. May
Ay hindi ho.
Umupo kayo dito.
tsapa ka sa ano, sa yung bulsa.
Ay.
Oo, eh, pag may tsapa kasi, sibil yan eh.
Ay hindi pang sibil, hindi ho pang sibil.
Ah, sige.
Patingin nga.
Tsapa eh.
Oo nga, walang iya nga.
Hindi 'to pang sibil.
Yung tsapa mo.
Hindi, sibil yan.
Yung tsapa mo pang sibil.
Yung sa belt,
Aray ko.
Yung between.
yung sinturon mo, eh, pang sibil yan. Eh, kapatid ba ni, ano, ni Senyor? Upo ka.
Makalipa yan, makalipa yan.
Ah, makalipay, upo ka, kaibigan. Para medyo formal ang ating usapan. At naririnig ko at naibabalita sa akin eh, dalawang grupo na yan mga yan. Hindi na isang grupo. Nakarating sa akin mula nung nagkasagutan kami ni Gobernador Senior, ni Gobernador Jess Laurel sa Himpilan. Medyo muntik na kami magkabarilan dahil dun sa sagutan namin patungkol sa Itim na Lobo. Eh, hindi ko kasi nagustuhan yung mga sagot niya sa akin. At parang sinabihan na ako na ano, na nagpaparinig. Tapos kinabukasan na eh, dumating na lahat. Dumating na ang mga pantera, hinahanap na ako.
Dumating na lahat?
Kailangan na daw akong putulan ng dila at ulo. Yun ang sabi-sabi.
Ibig mo ba sabihin ay may kaugnayan si Gobernador Jess sa mga itim na, anong tawag doon, pantera?
Meron. Hindi. Pwede kong sabihin na oh, pwede.
Dahil nakabanggaan mo nga.
Kasi kinabukasan lang. Oh, kinabukasan eh, nagkalat sila diyan sa ano, sa Valentin, kung saan-saan, kung saan ako nagpupunta. Alam na alam pa nga kung saan ako pupunta eh. Ayun, nagano sila, nagbanta na pag nakita ako ay diretso putol ulo at dila. Kaya sabi ko, bakit may pantera? Eh, ang alam ko lang na binabangga ko eh, itim na lobo. Pero nung nagkasagutan kami ni Jess Laurel, gobernador,
Nangungulila ka talaga sa kuya ko, no? Hindi mo maano.
oo, kasi laban niya kasi ito eh. Kaya hindi ako dapat mawala ng panghinaan ng loob. Kasi wala eh, walang mangyayari sa buhay natin dito. Tatanda tayo na ano, anong kwento natin dito pag nawala na tayo. Pinapaikot lang tayo ng mga tao na yan sa kanilang mga palad. Hindi naman ako ganun. Kung magaling sila gumanyan eh, kahit mag-isa lang ako eh, napapasukan ko rin ang mga lungga nila.
Yun nga, eh, ang napag-awayan namin kasi nung Mayo 20 ng madaling araw, mga 3:00 siguro yun, nagkasagutan kami ni Jess. Yan. Ang sinabi ko kasi sa kanya na bago kasi nangyari, ito eh, kukwento ko na ito sa iyo.
Hmm.
Bago kasi nangyari yung pagdampot sa kuya mo noong Mayo 11 yun, eh, may usapan kami ni Gobernador Jess Laurel noong mga Mayo 9 na pupunta ako sa kanyang bahay. May pag-uusapan kami. At siya pa yung nag-imbita sa akin na pumunta ako sa kanyang bahay at may pag-uusapan kami. Pumasok yung Mayo 11 na, biglang nagkagulo at may mga itim na lobo na, dinampot ng kuya mo, ganyan-ganyan mga nangyayari. Eh, hinahanap ko ngayon yung si gobernador eh, kasi nga naghanap ako ng ano, yung makakausap at makakuha ng, naghanap ng tulong ba, hindi ko makita-kita itong gobernador. Tapos nung narinig ko pa sa mga kamag-anak niya na sinabi nila na si Gobernador Jess ay may sakit, nasa bahay lang. Kaya nung nalaman ko yon, eh, medyo umano yung tenga ko dahil nung nag-usap kami ni Laurel, ang sabi niya, nasa Valentin siya ng mga oras na yun. At nasa impilan lang daw siya paikot-ikot. Kaya sabi ko, parang nagsisinungaling ang pamilya nito. Kasi dinig na dinig ko yun eh. Na sinabi ng pamilya ni Jess Laurel na may sakit siya nung nandun ang mga itim na lobo. Eh wala naman siya. Tapos yun na nga, nagkita na kami nung, kailan ba yun? Nung Mayo 20 na, dalawang araw nakakalipas, nung nawala na yung kuya mo, mga ilang araw na yun, nawala na yung kuya mo, doon kami nagkasagutan ng impilan na sabi ko, nawala si senior dito sa bayan mo, dito kung saan ka naging gobernador ka ako. Eh bakit hindi mo madaliin at ikaw ka ako ang gumawa ng paraan para mapamadali ay yung kaso. Alam mo ang sagot sa akin, dito ako nagalit eh. Ay, makinig ka ika, sabi niya, wala tayong makakasuhan sa mga dahil hindi natin kilala. Gumanon siya. Eh sabi ko, nakita na ng dalawang mata ko mga pangyayari, eh hindi naman kakasuhan natin kung sino nakaano sa maskara na yun dahil hindi naman talaga natin nakita ang mga mukha ng mga yan. Ngayon kako, ang inaano ko lang sa iyo kako, eh dito nangyari yan, eh bakit kako hindi mo ilakad ng mabilisan na maglabas na ng patay man o buhay sa lahat na nagsusuot ng itim na lobo ay dapat nang barilin at walang pag-alinlangan na tugisin ng mga yan pag nandito na sa bayan. Binay, ganito kasi yan eh, wala tayong maano. Kilala mo ba sila? May kilala ka ba? May ganyan-ganyan ka ba? Gumanon siya sa akin para ako nagpaparinig pa ng mga ganun-ganon. Kung may kilala daw, ilapit sa kanila. Eh sabi ko eh, Na ano din ako, medyo na ano din ako, sabi ko, eh, paano kung meron, sabi ko. May kilala ko sa kanila, sabi ko. Kasi totoo eh, meron talaga. Dahil nga dun sa usapan namin ng kuya mo, na si Samuel, hindi mawala-wala sa isip ko yun si Samuel. Ayun yung kilala ko. Nakilala ko talaga si Samuel na iniirog ni Madilim. Eh, yun sanang sasabihin ko sa kanya, pero biglang nagdatingan ng pamilya niya at ako'y tumakbo na. Dahil alam ko eh, magkakasakitan kami dun sa ano eh, mga oras na iyon eh. Nagkasigawan kami. Tapos kinabukasan na, yan na, mga itim na pantera. Dalawang araw, pangatlong araw ata ngayon yung paghahanap sa akin. Kaya may posibilidad na may connection to si Jess Laurel sa mga pantera. Saka isa pa, iniisip ko rin na may connection dito sa mga itim na lobo dahil bakit parang pinagtatanggol pa niya yung mga itim na lobo niyon. Ang sabi nga sa akin ni, ano ba Mads, nagpaparinig ka ba? Sinasabi mo bang wala akong kwenta? Samantala wala akong sinabing ganun sa kanya na walang kwenta. Sinabi ko lang na bilisan lang o tulungan mo kami na mapabilis ang kasong sinasampa sa mga itim na lobo. Wala akong sinasabi na wala kang kwenta. Doon eh, nagalit na ng ganun taong yun. Eh, kaibigan ko pa naman yun. Pero sa ngayon siguro, iiwasan ko muna siya. Baka ano pa magawa ko niya sa akin. Hirap na. Ano ba yan? Nakikinig ka ba o natutulog ka na?
Hindi, nandito pa ako. Kung naman, tiyo.
Sigurado ako dyan na may connection si Gobernador Jess Laurel dyan. Pero hindi rin aamin yan na may kakilala siya sa mga pantera. Pero siguradong sigurado ako dyan dahil bakit naglabasan bigla yung mga itim na pantera nung pagkatapos na pagkatapos ng aming ano, sagutan. At saka bali-balita ako sa bayan, eh, ang daming naghanap sa akin. Itim na lobo pa daw. Eh, sa itim na lobo, alam ko kung makakarating sa kanila yung mga sigaw ko rin katarungan kay ano, na makamtan ni Senyorong Hustisya, eh, siguradong magagalit din mga yon. Pero sa akin naman, kung ano lang naman nakita ko, di ko naman dinadagdagan yung aking mga sinasabi. Eh kung di naman nila ginawa yan, eh, wala namang ganito sana. Ginawa nila yun, eh di tanggapin na lang natin kung anong dapat mangyari. Balang araw. Inaantay lang talaga kita kung anong-ano, kasi kung kayo ang susuko sa kaso ng kuya mo at hindi kayo handa makipagdigma sa mga yan, eh, para lang din akong ano na baka pagtawanan pa ako ng mga yan.
Ang hirap kasi.
Pero hindi ako basta bumibitaw sa aking mga nabitawan na salita. Dahil yung paghimagsikan na aking naisigaw ay aking pinanghahawakan yun. Dahil darating din ang oras talaga na kung wala rin sasama sa akin, itutuloy ko yun kahit ako lang.
Alam mo kasi, Tiyo, akala mo lang hindi kami kumikilos. Alam mo lang yun.
Eh sana at, kasi ako
Pero may mga kumikilos na dyan, Tiyo.
maganda kung gano'n.
Eh, tsaka mahirap din kasi sabihin na si Gobernador Jess eh, kumbaga, parte ng mga itim na pantera dahil wala tayong mabigat na ebidensya.
Eh, sabagay, pero sa akin lang, kung ako tatanungin, eh, may koneksyon talaga yung taong yun. Bakit ngayon pa naglabasan ng mga itim na pantera noong kakatapos lang ng aming bangayan? Kinabukasan na nun biglang nandiyan ang mga itim na pantera. At sa aking naman pananaw, eh, kaya may mga itim na pantera dahil nga hindi mo na nila pwede ko rin sabihin siguro kasi ako yung nakakaramdam nito na isa rin siyang parang may koneksyon din sa mga itim na lobo. Dahil bakit niya pinagtatanggol ang itim na lobo sa akin? Eh, dapat ang sabihin niya, eh, sige, ito gagawin natin ng ano, ng aking makakaya at ng mapabilis yung ano na yan, kaso na yan. Dapat mga ganun ang sagot niya sa akin, hindi yung wala tayong makakasuhan sa mga yun dahil hindi natin kilala yung mga yun. Sino kakasuhan natin? Sabi ko sa kanya, hindi yung suot, kung anong kasuotan ng mga itim na lobo para pagka lumapag yan dito sa bayan at may makita ng mga tao at meron na tayong ano na para barilin sila, lumaban. Yun yung napag-awayan namin na talagang dinidipinsahan niya ang mga itim na lobo. Tapos may mga itim na pantera sumunod.
Alam mo ba na may nag-aasikaso na ng kaso at umalis kasi bigla si Lolo Isnal kahapon at may kailangan puntahan, ngunit na nga eh, ang napag-usapan namin eh talagyan na namin ng presyo ang mga ulo ng mga itim na lobo.
Narinig ko yun sa kanya kanina, kasama ko siya. At totoo pala yung narinig ko. At yan, sinabi mo din ulit na may presyo ang kanilang mga ulo. Eh, maganda yan kung gano'n.
Oo nga, at ako'y ang sabi ko, yung pinuno nila na si Carino Robin Hood eh patawan ng 5,000 sa kanyang ulo, ngunit gusto ko buhay Carino Robin Hood.
Buhay. Eh, di ba nakakonnection si... Wag na wag mo itong kakalimutan niya lahat ng laban mo. Alam ko naman kung gaano ka katalino. Tsaka hindi na dapat kang turuan pa kung sino yung mga nabanggit ng kuya mo, lalong-lalo na si Samuel. Wag na wag mong kakalimutan sa lahat ng usapin patungkol siya sa mga itim na lobo. Dahil naka ano yan si Samuel. At madalas na hindi ko na nakikita mula noon hanggang ngayon.
Wala nangyari yan sa kuya mo. At saka yung mga sinasabi ni Madi.
Kaya nga eh.
Si Madi, kahapon kasama ko. At hinuhuli-huli ko at wala akong napiga sa kanya.
Si Maddie eh, tinanong ko na din. Dahil bumisita nga, bigla,
Kailan mo naitanong yan? Bumisita.
bumisita siya sa lamay ng kuya na mag-isa lang siya.
Tama. Aba. Tapos?
Tinanong ko kung bakit mag-isa lang siya. Eh wala daw siyang kasama at sanay na daw siya dahil
Mukhang
nagseserbisyo siya na mag-isa.
hindi natin
Tinanong ko siya kung nasaan na si Ginoong Samuel eh.
Samuel,
Hiwalay na daw sila.
walay. Eh, paano kung makita na magkasama yan? Eh, ibig sabihin lahat ng kasinungalingan nila sa kanya. Masasali siya sa problema ng kanyang nobyo. Kasi kung gano'n, eh, dapat na tiktikan yung doktora na yan. Dahil kahapon, eh, kasama ko lang, kahapon lang. Eh, yun na nga. Lahat ay ginawa ko para magkaroon ako ng konting kano sa kanya. Eh, talagang maingat lahat ng binibitaw niyang salita sa akin. At lagi niyang pinipilit na talagang hiwalay sila. Eh, sabi ko, kung hiwalay kayo, alam ko naman yun.
Siyempre, mag-iingat yung mga yan. Diyos ko.
At saka, paano ko sinabi na hindi hiwalay? Eh, sinabi ko kung hiwalay kayo, eh, sa akin lang naman, hindi naman tayo bata na para paikutin lang. Ako ay nag-ano lang naman kung sakasakali lang kasi kung talagang hiwalay yun, eh, sa gandang lalaking kong to, di ba mapapaibig sa akin yun? Huwag kang tumawa, pigilan mo. Uminom ka tubig, baka bigla tayong kidlatan dito ni Bathala. <laughs>
<coughs>
Hindi lang ako naliligo at nagtatanggal ng balbas, pero gandang lalaki talaga ako sa sarili ko.
Bakit?
Eh, alam ko sa sarili kong gandang lalaki ko. At yun ang ayaw nilang nakikita.
Tama. Mas gwapo ko sa mga yun, Tiyo.
Ay, nadali mo.
Naku, walang wala. Ano mo lang yun? Paa mo lang yun. Tiyo Mads, paa mo lang.
Teka. Ano to?
Ano yan?
Nakabukas pa pinto mo?